No.
I'm so proud of you kay kanang strong kaayo ka nga tao and
Hmm.
Kanta si Elias para niya.
actually I aspire to have that courage nga nasa imuha.
Hmm.
Uh, people might try to kanang kuan bring you down, pero always remember that their opinions doesn't define you.
Hmm.
It doesn't define your worth.
Hmm.
You are enough. Wala ka nagkulang, wala ka nagsubra.
Grabe ang mga messages sa mga kapatid ni, ano ba, ni Abegail. Wala na pala silang nanay. Kasi parang siya na daw tumatayong nanay. Nakaka-touch naman na itong mga kapatid niya. Talagang alam nila napaka-responsable talagang ate na. Ang sarap sa feeling talaga pag ang ate mo responsable talaga, guys. Pag ikaw kasi ng ate na responsable, mga nakababatang kapatid mo talaga yan, magpa-follow lang talaga yan. Mm-mm. Pero pag ikaw ang kapatid na responsable, sigurado talaga yan. Huwag kang aasa makikinig sila sa'yo. So, ibig sabihin talaga nun, napaka-responsable ni Abegail, napakabuti niyang kapatid anak. No? Kasi ang dami nagmamahal sa kanya, guys. So, ganun kadaming supporters ni Abegail. O, di ba? Behind, uh, besides sa mga nangyari sa kanya, na natuloy pa rin siyang kalmado. So, she's very professional talaga. La, la, last time, sumagot talaga siya noon kasi parang punong-puno na talaga siya. Pero syempre, nag-stop din naman yan siya. Siguro dahil syempre na may nag-advise sa kanya ng abogado niya, blah, blah, et cetera. So, ganun yan. Yun ang matalino. Isang salita lang o isang advice lang, makikinig ka. Hindi tulad ng labad, labad, labad na to. O ngayon, di ba? Nakikita natin mas marami nagmamahal talaga. Legit na mga taong nagmamahal kay Abegail. Ibig sabihin, napakabuti niyang tao. Mara- magaling siya makisama behind the scene. So, kung magaan nakikita natin sa kanya, parang ganun yung personal, personalidad niya. Sabi ko nga dati, ganun talaga yung siguro siya. Pero sa puso niya ay iba. Yung nga, hindi na naman talaga natin mahusgahan ang isang tao sa panlabas lang talaga na anyo. At panlabas na pinapakita niya. Pero sa puso niya pala ay iba. Mm. So, humahanga talaga ako dito kay Abegail kasi nga, grabe, di ba? Kahit biyanan niya, hindi siya mahalin ng ganun, guys, kung masama siyang daughter-in-law. Yun lang. And I thank you. Babush.